Aries, maging maingat ka sa pagtitiwala ngayong araw, kung pera ang usapan at bawasan mo talaga ang pagtitiwala sa ibang tao, sa mga bagay na mahalaga sa iyo, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Taurus, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magyabang, nakausap dahil may tukso siya ng gastos at ibang bagay na pwedeng mawala sa iyo, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, maging maingat ka sa iyong mga idea ng kahusayan, dahil madami kang makakausap na pwedeng mapanglamang, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, maging maingat ka sa mga pagbabuhat ng mabibigat, at maging sa pagkain ng hindi mo masyadong nakakain lagi, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, dapat ay may ugali kang strikto ngayong araw, pag ikaw ay mapagbigay, ay pwedeng madapuan ng kamalasan sa mga kausap, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Virgo, ngayong araw ay maging maingat ka sa pagtitiwala sa mga tao na nagdadala ng chismis, dahil pera at relasyon, ang pwedeng maging masira at mawala ng pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging maunawain ka sa mga kapatid at magulang kung may sasabihin ay pakinggan mo muna, nang walang masira ng relasyon, at huwag kang magpapalabas ng pera paggabi na, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, maging alerto ka sa mga sasakyan ngayong araw, nang hindi ka makakuha ng kapahamak, at umiwas ka rin sa alak kung may kasamang iinom para makaiwas sa gastos at sakit ng katawan, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Sagittarius, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, at maging masinop ka sa pera, lalo na sa mga kaibigan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw.
Capricorn, dapat ay dahan-dahan ka sa paggawa ng desisyon, at umiwas ka maalat na pagkain, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, kung mayroong kang gagawin na pagbibiyahe ay lagi kang maging alerto, at huwag kang magdadala ng talagang mahalaga sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Pisces, maging mahaba dapat ang iyong ang pasensya ngayong araw, sa trabaho lalo na sa mga kaibigan, para makaiwas ka gastusan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.